Behind kung bakit sa kabila ng enrollment mo sa Davao Group, naharang itong shipment na to.
Hindi po siya naharang eh. Ah, sabi ko nga po, green lane po siya.
Green lane.
Opo. So, dire-diretso po siya. Wala po siyang x-ray, wala po siyang physical examination. Ah, at wala ta- talagang wala kaming alam na kung may ano to. Ah, sa katunayan nga, ang tagal nga na-release eh. May fifteen pa dumating yung container, sinabi ko na yun noon. At May twenty-four pa siya na-deliver.
So how was the shabu contained in the metal cylinder discovered?
Ayun po, nagkaroon ng raid sa May twenty-six sa Valenzuela. At yun, binuksan nila yung cylinder doon. Yun, doon nila nalaman na may shabu yung cylinder.
The discovery happened after the release, when the same is already in the warehouse.
Yes po. Yes po, Your Honor.